Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta ang aking mga subscribers at aking mga avid viewers. Anyways, thank you guys for watching my videos. Kamusta po kayo lahat? This is Bernie Birocha from Antipolo City. Parang ang itim ng labi ko. Siguro kayoyosi. Kamusta naman po kayo guys? So, yun lang. Ginawa ko lang itong, ang likot ng camera ko. Anyways, before ako mag-start ng video ko is, paki-subscribe naman po kayo. Mag-subscribe kayo sa channel ko and watch my videos, guys. Pwede niyo i-share ang mga videos ko. Masyadong malapit ang camera. Thank you muna po sa aking official dentist sa bago kong gawang veneers na worth 1 million pesos. Thank you sa aking dentist. Anyways, guys, yun nga po. Share ko lang. Bakit wala nang nanonood ng aking mga YouTube videos? Diyos ko, ang subscribers ko is 15,000 plus, di ba? Tapos, wala namang nanonood. So, ano use ng subscriber yan? Nasaan ba kayo? 15,100 plus subscribers ko. Aba, galaw-galaw naman. Manood naman kayo ng videos ko. Kasi kailangan ko po guys ng watch hours. Kasi nga na-demonetize ako. So, kailangan talaga ng watch hours ko. Kasi nawala yung watch hours ko. Nawala yung ads ko kasi na-reduced content ako. So, kailangan mag-reapply ulit for monetization. So, I need your help, guys. Paki-watch naman yung mga videos ko. Galaw-galaw. 15,000 plus subscribers ko. Nasaan na po kayo? So, galaw-galaw naman, guys. Manood kayo ng mga videos ko. Tangkilikin ang aking YouTube channel, guys. Anyways, thank you guys dun sa talagang nanonood ng mga videos ko, sa mga avid viewers ko. Promise I will upload new videos na mapapanood nyo. And ang ganda ng ngipin ko. Thank you to my new veneers, to my dentist. Anyways, yun nga guys. Basta keep on watching my videos and thank you sa mga subscribers ko. And keep safe guys and take care of yourself. Hindi pa ako sanay sa ngipin ko kasi nga bagong kabit ng veneers. So yun lang, bye guys. Thank you for watching. Keep safe and God bless us all. Bye bye guys.